Hello guys! Punta tayo ngayon sa Cauayan Airport. Susundin natin si Kimberly at saka si J R. Ngayon sila darating from Dubai. Tapos, na-delayed sila sa Manila. Manila to Cauayan. Delayed ng almost six hours. Naghintay daw sila ng ano, pabalik-balik yung ano, yung mga luggage nila na three times. Karga nila, tapos balik again, karga nila, balik. Kakapagod kaya yun. Kaya, ayun. Pagod sila sa pagbiyaheng pauwi ng Cauayan City. Malapit na kami sa airport. Ayan. <clears throat> Malapit na. Papasok. Okay, andyan na kami. Dati-dati pagpasok mo dyan, walang entrance fee. Ngayon, naniningil na sila. Dati free. Ngayon may fee. twenty. twenty pesos pagpasok mo. Ayan na. Hindi namin alam mo. Andyan pala yung sasakyan nila J R. Hindi ko nalaman. Nakita ko na lang nung naghihintay kami, nasa likod ko na pala. Ayan. Sa kanila yung ano doon, kulay pulang
Arrival.
Hilux, Toyota.
Hoy, ilagay mo daw yung tsinelas itim dyan. Makalimutan mo ha.
Ang Cebu Pacific, ang
Ayan na. Waiting for the luggage. Yung mga ibang walang luggage, nauna silang lumabas.
May afam.
May afam. Maraming foreigners na dumating dyan. Kaya maraming nagalit. Complain. Ayan, isa-isa na silang lumalabas.
Ang tagal, ang tagal, tagal. Afam. Ay, afam. Ang tagal. I love Cauayan City.
Okay. Andyan na si J R. Ayan si Kim. <clears throat> Sunod si Kim. Dami nilang luggage. Hi, Kim. My daughter. Besa, besa. Bless, bless. Bless. Grabe ang delayed nila. Pagod daw sila. Apat na ano, transfer sa eroplano.
Oh, ba't nagkatabi pala dito?
Ayan. Kanya-kanyang sasakyan. Si J R, uuwi siya sa bahay nila. Si Kim, uuwi sa bahay. Hiwalay muna sila ng uuwian.
Magkatabi pa.
Kanya-kanyang uwi.
<laughs>
Ayan, sasakyan nila ni J R. Hilux Toyota. Xpander.
Sa? Saan?
Ayan na. Cauayan City Airport. Ayan. Okay, bye-bye. Thanks for watching.
Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and subscribe. Bye-bye.